Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ang isang report na allegedly nagalit ang Pangulong Marcos Jr. sa dalawang opisyales ng DOTR. Dito po sa bilyonaryo.com na balita, ang title is Messy. Jimmy Bautista, Bobby Lim under fire as Marcos fumes over DOTR's steep airport fee hike without cabinet approval. Okay. So yun po ang balita ng bilyonaryo.com. By the way, shout out ko at pasalamatan ko yung kaibigan ko si Eudora na aking researcher. Pag nagpapadala sa akin palagi si Eudora ng mga articles, kaya ito, meron akong na-vlog. Thank you so much, Eudora. Okay, so, ang bubbler, tawag ng Bilyonaryo, parang puting ahas, mga sources nila, nag-report na nagalit ang Pangulong Marcos itong hakbang na ito ng DOTR na nag-announce na sila ng increase na hindi man dumaan sa cabinet committee. Sabi ng source ano. Okay, yung pagtaas pala na i-announce na, balita na yung domestic fee, terminal fee, dati 250 pesos, magiging 390 pesos na. Ang from 200 to 390. Yung international fee, terminal fee, dati 550, magiging 950 pesos na. Kaya lang, next year pa naman, hindi pa naman ngayon. So, dahil dito, reportedly sa source ng Bilyonaryo, nagalit ang Pangulong Marcos Jr. Okay. A bubbler, basahin ko yung balita. A bubbler revealed that President Marcos is reportedly furious and demanding explanations as to why the fee hikes were not presented to the cabinet for approval as dictated by standard government protocol. Okay, so DOTR Secretary Jaime Bautista ang nasasalang ngayon sa under fire. At saka yung kanyang USEC for Aviation and Airports, Bobby Lim. Itong dalawang ito ang reported na Under fire. <clears throat> Okay, so according to the source of Bilyonaryo, ano, nag-attempt itong si Bobby Lim na kausapin ang presidente magpaliwanag, kaya lang hindi siya hinarap. Okay? So, according to the source, sabi dito, the problem lies with the rates, yung pagtaas ba ng terminal fee. By protocol, this should have been reviewed and approved by the cabinet committee before proceeding. Okay, so ang NAIA ngayon, na-privatize na. Ang nanalo sa bidding yung San Miguel Corporation, ano na, New NAIA Infra Corporation. Yun na yung nanalo. I don't know how many years yung kontrata nila. Kaya lang, ang mag-operate na sa NAIA, ito ng San Miguel Beer na subsidiary company, New NAIA Infra Corporation. Ang offer ng San Miguel sa gobyerno, yung revenue ng NAIA, 82% ang ibabalik sa gobyerno. Which is medyo maganda nga naman dahil malaki ang ano eh, malaki ang share ng government. Kaya lang ito naman, <laughs> lalakihan naman nila ang bayad. So halos doble ang increase ng ano. So ano sa tingin nyo? Okay lang ba na i-increase nila ang bayad next year? Ay sabi ng San Miguel, eh, makikinabang pa rin dito at in the end ang mga passengers kung ma-improve nila ang mga facilities. Okay? So, it remains to be seen. Eh, kung minsan nakakahiya itong ating airport, NAIA natin, one of the world's worst, one of the worst airports in the world. So, sana nga magbunga ng maganda itong ano, magbunga ng maganda itong privatization. Kaya lang, lumalabas ngayon na ang mag shoulder pa rin tayo, mga passengers, dahil biruin mo yan, nadoble yung ating mga terminal fee. Okay. Pati mga ano daw, yung airline companies, anong tawag doon, magbabayad pa rin sila ng mas mahal. So halos madodoble. Anyway, Balik tayo dito sa Pangulo. Kilala ang nature po ng Pangulo is kind-hearted. Sobrang bait. Si Senator Imee ngayon ang sabi niya, ang kapatid ko sobrang bait. Kaya paminsan-minsan, to me, nakaka-lift up ng moral na ang Pangulo marunong ding magalit. Kasi kung puros ka na lang mabait, yun, abusuhin ka naman ng mga subordinates mo. Kaya, kudos. Ito, I hope totoo itong report ito ng Babbler, ng Bilyonaryo.com na nagalit ang Pangulo at pinagpapaliwanag. Kasi, sabi ng ano is, kulang daw ng consultation itong bago increase ang mga airport fees, hindi na konsulta ang mga stakeholders. Ano na lang daw eh, tabletop analysis ang ano ata is, Asian Development Bank ba ang nagkuha ng study? Tapos tabletop, laptop lang, doon lang. And then mamaya, yun na. They have come up to that increase. Halos 100% increase. Eh, walang consultation sa mga stakeholders. So by protocol, ikonsulta mo muna sa mga stakeholders, mga passengers, mga airline companies, pag-usapan, and then kung ano yung napagkasunduan, i-present sa cabinet committee. Yeah. Cabinet committee. Eh ngayon, nag-announce na sila eh. Tinignan ko nga sa balita sa Philippine News Agency, nag-announce na ang San Miguel na next year, dodoblehin na nila ang singil sa ano. So, I hope na maantala pa ito kasi okay lang yung ako, nagbiyahe kami with my family. Ang gaganda yung mga ibang airports. Tapos napaka efficient. Yung pila ay nakakabilib. Hindi ko na lang banggitin yung mga napuntahan namin na airport. Basta yung pagbakasyon namin, walang hassle. Halos stressless. May pila pa rin, kaya lang napakabilis yung daloy, napaka-organized, ang daming mga airport personnel na nakaantabay, na pwede kang magtanong, and then pag nagtanong ka, inaasikaso. Napakaganda sa ibang airport. Sa atin, eh talagang may stress ka. Maalala ko na naman noong January of, ano ba yun? 2020 ata nun, yung nag-brown out sa NAIA, NAIA 3. Nako, napilitan, natulog kami, na tulog sa simento, as in.
So, I hope hindi na <laughs> maulit yun na kawawa ang mga pasahero. Tapos nadagdagan pa ng surot. Kailan ba yun? Last year ba o early this year yung may rattan na furniture na upuan ata, tapos doon surot, nakagat ang mga pasahero, dayuhan pa ata, tapos may daga. <laughs> I hope this will be a thing of the past ngayon na privatize na, na i-turn over na po ang management ng NAIA sa San Miguel Corporation, I think September 14. So sila na ang bahala. And then, maghanda rin tayo dahil as they improve yung facilities sa airport, madodoble rin ang ating bayad. Bayad. Payag ba kayo? Ako. Payag ako basta makita, klaro kaayo yung improvement ng facilities at saka yung sistema mag-improve para maalis na yung tatak na NAIA, one of the worst, if not the worst airport in the world.